Tao po.
Oo.
Hoy, Roberto Israel, tumungo ka na.
Okay pa. Oh.
Napapaligiran ka na namin.
Okay pa. Kaya pa.
Oh.
Oo. Thank you, very good.
Oh, ano, kamusta na?
Oo, okay, okay naman. Po, po, po.
Okay, salamat ah.
Oo.
Oy,
Salamat, may dala ka pang ano.
Oh, ito yung ayuda ko. Pang, ano, <laughs> may mantika na yan, prituhin mo na lang.
Dala ko sa...
<coughs> Oh, ito pa, ito pa.
Okay, ito na.
Oh, ito pa.
Thank you, thank you.
Pang ano mo yan, pang Pandagdag mo ng gamot.
Oo, thank you, thank you.
Eh, kamusta na yung ano mo?
Yosi.
Medyo, yosi. <laughs> Pandagdag mo ng maintenance mo yan.
Meron
Eh, maganda, gumanda-ganda katawan mo ah.
Ha?
Gumanda-ganda katawan mo.
Okay. Medyo bumalik na, no?
Oo.
Eh, may interview nga ako bukas.
Oh,
Susubukan ko kung may bumubulol pa yung boses.
<laughs> Hindi ka na ngayon makagala-gala.
Mukhang hindi naman ano, hindi, alam ko naman, hindi pa kaya kasi sumasabit pa eh. Hindi katulad dati na na-interview, tuloy-tuloy eh.
Hindi ka na makakalayas-layas yan.
Sumasabit pa, hindi na.
Eh, kasi ikaw naman eh, sa lahat ng may polio, ikaw ang layas eh.
<laughs> Nakarating pa ako sa inyo, tapos si, ano, si, ano pa anak nun?
Eh, pagaling ka na, huwag ka na munang mag-ano, huwag ka muna manigarilyo.
Tawag doon, makalimutan mo lahat ng tao eh. Mga pangalan, ito na. Pati bulbul ka, naging bulbul ka pa. Mukha po.
Oh, sige, sige, salamat. Hindi na rin ako magtatagal.
Text ko na lang ako.
Oo, sige. Pagaling ka na lang, ingat.
Oo. Bye na ako sa labas.
Sige.
Hindi, dyan lang naman.